Hello, real talk lang po to ano, kasi sa akin maraming nagtatanong na bakit daw wala akong pagod sa pag natitiktok. Sabi ko naman, ito lang ang masasabi ko, ang pag-TikTok ay da- dapat ilagay lang sa lugar. Hindi naman porke taga-TikTok ka, nagpapasikat ka, ayan ay mali naman sa taong pag-aakala. Ngayon, masasabi ko lang, ang pag-TikTok, okay lang, pero hindi naman yan inaabuso. Ngayon, kung totoong may sweldo daw dyan, may nakukuhang pera, mas maganda kung makakakuha. Pero kung sakaling wala naman, katulad kong mga matatanda na, na gurang na, eh, mas maganda at nai-exercise ang buong katawan na pagtitiktok na hindi ka manhihina kung lagi ka na lang nakahiga. Kaya ganyan lang po ang sinasabi ko. Eh, ito ay real talk lang sa katulad ko mga matatanda. Huwag niyong huhusgahan kaming mga matatanda na na bakit nagsisipag-TikTok pa. Kaligayahan naman niya namin na ganyan, ganitong sitwasyon. Kaya dapat nga sa inyo na mga, bat, mga bata, pag nakikita yung mga magulang na katulad ko na nagtitiktok, matuwa pa kayo. Kasi hindi kami nag-aasa na uh, inaasahan namin pala sa buhay namin na magtagal pa man ang aming mga buhay kasi yung edad nga namin pa taas ng pataas. Hindi katulad sa inyo na mga bata pa, pero dadaan din kayo sa katulad namin. Ayan lang ang masasabi ko. Salamat po. Oh. Walang away-away, bati-bati tayo.